Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Talaga namang himlay na himlay na ang lahat. Matapos ngang pusuan ni DONNY ang naging greetings ni Belle sa kanya, ay napakomento naman itong si DONNY sa naging post nga ni Belle. At hindi lang ito basta komento dahil talaga namang napaka-jowa coded ang naging komento nga dito ni DONNY. Nayon nga dito kay DONNY, THANKS TINKYYY. At nadoble pa nga ang pagkomento na ito ni DONNY na talaga namang nag-iwan ng kilig ng lahat ng mga bubblies.